Hapon sa inyo mga idol. At ngayon araw na to ay magbibideo tayo dahil ang tagal din natin na hindi nakapag-update sa ating mga alaga. Nang simula nung uh, umalis si ni Junior at ako na yung nag-aasikaso nito mga idol. At ngayon naman ang mga idol ang itatopic ko. Dahil katatapos lang natin maghugas ng patukaan sa ating mga alaga, kailangan din natin na malinis yung patukaan at yung inuman. Dahil kaya umaga at nagbigay ako ng uh, deworming dito sa aking mga baby stag at sa aking pahabol na sisiw. Dahil ang ginawa ko mga idol, ah, hinalo ko sa tubig at pinauhaw ko yung aking mga sisiw at yung aking mga baby stag. At ayan ay malalaki na sila mga idol dahil ah, simula nung nag-vaccine kami mga idol at napakaganda sa aking mga sisiw. At dahil hindi na sila nagkakasakit at tapos na sila sa ah, sa vaccine itong aking mga baby stag. At yung aking pahabol na lang mga idol na itong dito sa sisiw at nasa ah, ano na sila eh. Ang unang binaksin mga idol ay yung B one B one ah, plus B one and Gumboro mild yung unang ah, binaksin dito sa aking sisiw. At pagkatapos niyan mga idol sa pagbaksin ay two days din tayo nagbigay ng uh, Progency at i at sa tatlong araw E M at nagbigay din ako ng uh, Probochick after three hours. Pagkatapos niyan mga idol ay plain water at next uh, two days din na Progency at nagbigay din tayo ng uh, cost, cost out, three days din na cost out and Progency. At nung uh, ika fourteen days at nagbigay na naman si uh, si Boss uh, Latigo ng Lasota, E B and Gumboro Hats. Yon yung dito yung uh, binakuna sa aking sisiw. At sa next na naman yan mga idol ay update-update ko kaya kasi pagkatapos niyan ng, ng Lasota, E B and Gumboro Hats ay nagbigay din ako ng uh, three days din na Progency. At tapos uh, pang four days ay yung Ornistat and Progency. At sa next naman, kasi sinusunod ko rin yan mga idol yung program na amin na simula nung uh, nag-vaccine kami Ayun lang mga idol. At sa next naman ay yung ah, fowl pox. Yung ininext naman dito. Kaya yun mga idol. Kanina kasi mga idol at nagbigay tayo ng ah, bastonero. Kasi yun yung nasa program na ah, sinusunod ko. Kasi kailangan din natin sa ating mga baby stag na magpurga para hanggang sa pag-stag nila na dumating sila sa four months and five months, talagang makikita natin na yung healthy yung ating mga alaga at abulto yung katawan. At sa ginagawa ko rin mga idol sa aking pamamaraan at nagbibigay din tayo ng binabad natin na ano na uh, Jacker Oats. Hindi yung Quaker Oats <laughs> mga idol, Jacker Oats. Yun yun. Ah, sa pagbabad din nun mga idol ay five days. Kaya ginawa ko, imbis na plain water, ah, nilagyan ko siya mga idol ng honey. Kaya yun. At ipapakita ko sa inyo mga idol yung aking mga uh, nalagaan kasi malaki na. Idol, yan si, yan, meron tayong ah, ayan yung nasa twenty. Ah, mga idol. Oh. Tapos ayan ito. Oh. Kita nyo mga idol, oh. At nagbigay tayo dyan kanina ng uh, bastonero. Ayan. Tapos, ayan. At ang gaganda nila mga idol, oh. At tamang pasilip tayo kasi alauna. Ah, mainit pa. Ayan. Ah, tapos din ito. Ayan. Ah, si Blues. Ayan, si Blues. Tamang pasilip tayo mga idol dito lang sa area. At tapos yung, ayan o, talisay. Talisay o hirang. Ayan, mga idol. Mga idol, ayan. Ayan.
Kasi di pa yung kumain. Mamaya pa tayo magbibigay ng patuka. Mga alas kwatro na mga idol. Ayan o. At binalik ko na yung kapatid. At ayan ay nagkabulutong din yan. Yung ibistag. At ang ginawa ko din yan mga idol, and three days din na gamutan. At umaga, tanghali, gabi. Yung pagbigay ko dyan na uh, yung sa bulutong. At ayan yung aking blues. At yung aking mga sisiw na pahabol. At ayan o. At pag may ilaw, lilipad yan mga idol. Lilipad pag may ilaw. At tanggalin natin yung ilaw para hindi sila ano, hindi sila mabulabog. Kasi nagbubulabog sila pag may ilaw. Ano. Hmm. Nagbubulabog kasi pag may ilaw, nagliliparan. Nasaan na yun? Ayun. Hmm. At ang ganda ng mga idol, oh. At lahat yan itim at nandun yan sa avocado. Yung lahi yan ni, ano, ni Arturo. Hmm. At syempre, inalis natin yung mga dumi dito sa ilalim kasi bago na yung sako at kailangan din natin napalitan para iwas sila sa smell. <laughs> Smell. Uh, sa amoy. Kasi dyan din sila magkakasakit pag hindi natin inalis yung ilalim kasi may ipot. Na-update ko na kayo mga idol. At tomorrow na lang doon sa likod. At ipapakita ko rin sa inyo. At sana, ha, kung bago ka pa lang sa aking channel, at please like and subscribe naman dyan sa aking notification bell at para lagi kang update sa aking video. At ayan mga idol, sa next uh, video natin. At yun ay uh, hindi na tayo magbibideo kasi uh, yung paano yung pagbakuna kasi i-discuss na lang natin mga idol. Ay, hindi naman sabing hindi na ako mag-video. Yung pag paano yung pag-video nung pag bakuna natin sa ating mga alaga. Ayan mga idol, at napaka-init na. At yan ay uh, shout out na lang dyan sa aking mga subscriber at dyan sa aking mga kagaya kong nagmamanok at yung kagaya kong newbie. At ayan ay bye-bye!